Tignan nyo mga idol. Laki. Laking ano, imbudo. Tignan nyo yung mga China. Gumawa sila nito. Ito kaya ito ginawa para panana sa tubig, sa langis, mantika. Di ba? Ito, binili namin to para yung mga used oil, nilalagay namin sa drum. Susot siya doon sa ano ng drum. Tapos bubuhos dito yung used oil. Kasi binibenta rin yung used oil. Pero tignan nyo, ito. <laughs> Wala nga talaga China ito. So ang nangyayari, dito pa lang, tumatagas na yung langis. Di ba? Wala talaga itong China. Hindi nila naisip yun. Useless, di ba? Kaya yung mga binibili ganito ng company nga namin, pinawiweldingan sa akin, mga idol. I-weldingan ko yan dyan ng tanso para hindi na siya mag-leak. Okay? So, welding natin, mga idol. Para na China, mai sa kanya tayo. <laughs> Eh wala, yung partiser namin, very marunong. Kung ako sa partiser, plastic ang bibilhin ko, may plastic din naman ito eh. So, ibato mo man, hindi masisira. Ito, pag binato mo, pag nalaglag to, malamang, mapupi ito, o kaya ito, mayupi, di ba? At saka ito lang, itong bakal, turn sheet to eh, kinakalawang, di ba? So, sa plastic, hindi naman kinakalawang ang plastic, di ba? So, advance na siya ron. Tatagal. Hindi kagaya nito, sa build up to, kakalawangin to. Iba na lang, kung maingat yung gagamit. Yan. Wala, hindi marunong din mag-isip yung partiser namin. Marami naman pagpipilian. Magaan pa ng plastic. Ito mabigat. Kasi bakal eh. Ayun, tapos na mga idol. Tapos na. May tabi natin, baka may So, okay na. Mga idol. Diba? So, ganun lang. Para tumagal. Kahit pa paano, tatagal na yan. Maraming salamat sa mga kapanood. God bless.